Ayun, second day sa ano, camping namin. Paalis na naman kami. Punta kami sa ice field. Ayan. Yan, iwanan lang namin yung tent namin dyan. Pero yung iba nagliligpit na kasi Sunday ngayon. Yung iba magsiuwian na. Kami may bala kami doon pupunta doon sa taas. Yan. Dito lang yung mga gamit namin. Naka-stay lang dyan. Tapos paalis muna kami. Ayan. Tatlong sasakyan na naman kami. Mag-convoy. Baka magpunta kami doon. Yung tuktok talaga na ah, yun ang gondola. Baka sasakay kami doon banda. Yeah. Yan. Okay. We're going. Aray. I have two water here. Ayan. Hindi na kami ano, puno. Kahapon na talaga. <laughs> Ito walang maano sakayan yung katabi ko. Ayan. Hello, Nin. Ayan ang bunso namin driver. Ayan, nasigligpitan na yung iba. Baka mamaya konti na lang kami matutulog sa second day. Yung Sunday kasi yung iba masig-uwian na dahil school bukas. So, parang... Pero yung iba kasi mga camper. Kaya madali sila magligpit talaga. Ayan, napaka ano. Mabusisi pag tent. Ayan si sir. Pasakay na siya. <laughs> Ayan. Chine-check muna niya yung ano, yung tent namin kung naayos doon kasi may mag-inspection kasi na mga caretaker dito sa campsite. I-check nila yung bawat area.
Ayan, nag-antay na lang kami sa panganay namin, si Mary Rose. Andyan yung asawa na ready na to drive. Kami naman, ready na rin. Nandito ng driver. Yung sa kabila rin, si King, yung nakapula doon. Inayos lang si Nathan, yung apo namin, para ready to go. Ang saya-saya pag mag ano, pag ano, pag mag family bonding kasi minsan busy sa trabaho, minsan hindi magkita-kita, mas maganda lang na yung mag-set ng oras, yung iba nag-time off.
Ang saya-saya. Kita-kits.
Ako rin, nag-request off sa work ko for three days para lang makapunta kami dito sa ano. Actually, dito na kami before for how I think, ay, may nag-umpisa na ng ano, sumakay sa gondola, oh.
Oo.
Ayan yung gondola. Nag ano na, ma, nag-umpisa na na may nagra-ride doon.
Sino?
Nag-close dito tayo ano ba?
Ayan.
Ano? Ito yun? Oo.
Yan ang gondola.
Ano yung higaan sa taas?
Ayan.
Hindi, mga butangan gamit.
There you go. Yeah, baka makapunta kami doon sa yung tuktok na yan, yun talaga siya. Pero ang puntahan daw namin ngayon is Ice Field. Ice Field din?
Yeah.
I don't know. Yung tulay na parang glass. Hopefully makapunta din kami dyan. Yung ano, malapit lang yung site namin dito sa Gondola. Kaya ano talaga siya, magandang um, location dito. Pag kayo yung mag-camping din, maganda ito banda dito sa, ano ito, Whistler Campsite, ano? Ano pa yung bisa? Whistler Jasper Campsite. Hindi ito yung Whistler Vancouver, ha? Whistler ng
Okay na ni?
Bangus.
Whistler Jasper.
Ano po?
Gibong.
Okay.
Umatod sila. Nin.
Uh, go na daw. Go na daw. Nag-sign na na mag-go na daw. Kami ang mauna.
Sino una?
Eh, si Manang wala pa.
Ano?
Manang mo ito. Re kayo na't mag-ready.
Okay na pa yan?
Hello?
Ikaw una kay magas man ka.
Tama na. Eh, ha?
Magas pa man ka.
Sila man ang magkasab?
I don't know.
Ayan, napaka-high-tech. Diyan lang nagtatawagan sa ano.
Di, kung ano, one, one, sabi mo one hour?
Oo.
Ah, balikan.
Kaya ra.
No, balikan, it's, ano.
Need magas talaga.
Wala pa ka
Eh, kung balikan, delikado ta.
Magas pa ka mo? Magas pa? Okay.
Ah,
Magas.
Magas pa daw.
Magas. Di ako na sila sagot.
Okay.
Unahin.
Ayun, yung isang neighbor namin, paalis na rin sila, oh. Yan.
Ito, ito pa yun doon.
Late naman yan nakarating kagabi. Ayan.
Hey, go, hey Siri. Go to the nearest gas station.
One possibility is Petro-Canada on Connaught Drive in Jasper, about two kilometers to your north.
Okay.
Pastilan, isa. Mutubag mandazon ito si Isiri. Ayan. Ay, yung mga kapit, ba, kapit neighbor namin, mga nagka-camper talaga sila. Nung last three years ago,
Starting route to Petro-Canada. Proceed to Skytrum Road, then turn right.
ayan, nag-ano na yung ano, yung take caretaker dito sa campsite. Ayan, mag-ikot na yun para magche-check ng area.
I Whistler Jasper National Park ba yan?
Turn right onto Skytrum Road.
Whistler Jasper National Park ang pangalan dito. Yung campsite dito.
At the next stop sign, turn left.
Yes.
Ayan, ginaguide kami ni Sherry. Sherry the guide.
Siri the guidance.
We're going to Icefields. Umazang Pikiwainin Parkway?
The stop sign, turn left onto Icefields Parkway.
Icefield. Yeah, nagaguide yung ano, nagaguide yung Sherry.
Di naman registration.
Na si Guya na sila. Mas gusto ko dito ito na campsite dito. Okay, so dito muna tayo. Kasi baka maubusan ako ng battery. Mayroon pa akong iba vlog mamaya sa Icefield. Okay.
Bye and thank you.
Bye and thank you.